Ayan ang magandang gabi po at narito ako sa bahay ni na Mylene dahil po kadarating lang po namin. Susundo ko po lang kay Ninita. Kararating-rating lang po namin at ngayon lang po kami kakain. Ayan, ngayon po yung ito pong dalawa, marami po silang ginagawa yan, no? Ang busy sila, oh.
Assignment.
Ang busy. Nilipat lang po nila dito dahil po kakain po kami ngayon. Ayan.
Assignment.
Ayan.
Bye-bye.
Kamusta yung pag-aaral ninyo doon?
Okay lang po.
Ikaw niya?
Okay lang po.
Ikaw, Mike?
Okay lang din po.
Oh, mag-aral na mabuti, ha? Bago matulog, huwag makakalimot magdasal.
Opo. Siyempre.
Oh, ulam. Wow, ang ulam. Oh, si Mylene. Pagigising lang po ni Mylene, 10 oras siya natulog.
Oo. Oo, 10 oras. Tulog agad dyan. Tapos hanggang doon, mababa.
Okay, bow your head and let us pray first. Sino mag-pray? Ikaw na. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord God, thank you for the food we have received today. Thank you po sa pagkain ito na binigay mo sa amin. Basbasan mo, Panginoon, ang aming pagkain. Naway makamtan namin ang kalusugan ng bawat isa. At ganoon din po, Panginoon, ang mga tao na nangangailangan po ng lalo't higit ang pagkain na mabiyayaan niyo po siya tulad po ng pagkain namin sa hapagkainan na ito. In Jesus' name, Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay, let's eat. Hello po, good evening po. Kakain po tayo. Dinner na po. At ito, kagagaling lang po na ni Ninita sa school. Inintay namin. At ito naman dalawa ay busy-busy kanina nagawa ng assignment. At ayan, kakamustahin natin yung apat. Eh, yung tatlo pala. <laughs> Yung apat kasama si Tito. Kakamustahin natin. So, ito lang yung time <laughs> namin dito kapag bonding, syempre sa hapagkainan. O, nandito tayo sa bahay ni na Mylene. O, palagi naman kami ditong kumakain, no? Para makasalo natin sila. Ayan, at ano bang ulam natin? Ayan po. Oh. Ayan, pinagluto ko sila ng soup. Ayan, mushroom soup po na may, ano yan?
Opo.
Hindi, patola.
Ay, patola pala. Opo pala.
Patola. Ayan, masarap yan. Masustansya to net, ha? Kakain ka nito, ha? Ayan. At saka, fried fish. Ayan. O, yan, lapu-lapo pa galing Mindoro. Ayan po, oh. At itong soup, tikman mo net, ha? Masarap to. Gulay, ayan. O, tikman ha, net, ha? So, ayan, Mylene. O, halika. Tikman nyo to, masarap to.
Kung wala ko lang kayo, isda eh.
O, tikman. O, tanyo si Leia nga. O, gustong-gusto niya, favorite niya yan. Yan, o, soup yan. With ano yan na, yung onion leaves. Yan, masarap yan, Tito Herns. Saka, ano ba yun? Patola.
Sarap talaga yan.
Patola na may Mushroom, o, di ba?
Paborit. Ayan, paborito ko talaga yan, yung mga ganyang ulam.
With egg. So, tapos may fried kasi maulan po ngayon, kaya kailangan natin na mainit na sabaw.
Wow.
Okay, kain na tayo. At kakamustahin po natin itong Tres Marias. O, kamusta net ang school?
Okay lang po.
Oh, very good naman si Net. May mga kaibigan ka na sa school?
Opo.
Ayan. Ikaw, how about you, Mylene? Kamusta ikaw, Mylene?
Okay lang po.
Ayan. May mga kaibigan na din?
Apa.
Ayan. O, ikaw naman si Nea.
Okay lang din po.
Oh.
Kain po.
Ayan.
Kain po tayo.
Kain po tayo. Ayan, oh. Ang masarap na soup. Ayan po. Ito, mushroom soup. With, nilagyan ko pa po yan ng patola para si Naninita Net.
Ano po yung with
Ang sarap ng ulam, lapu-lapu yan.
Ayan. Tikim. Oo, tikim ka.
Tayo.
Tikim ka ng soup. Ayan. Ikaw May, gusto mo nito soup, oh. Oh, ito sa'yo. Ha? Bawasan natin at hindi yata niya ano.
Kumain kayo niyan. Hindi nakain yan.
Masustansya yan. Niluto ko yan. Ako nagluto niyan. Oh. With ano yan, ha? Patola, egg, tsaka mushroom.
Kumain ka kahit tubig.
Ha? Sarap yan.
Akin naman yung layo. Akin yun eh. Kukuha
Oh. Masarap yan, Net. Pwede mo yung, gusto mo isabaw mo sa kanin.
Tikman mo para malasahan. Ikaw din, Maylin.
Oh. Lami. Oh. Ano, Net? Ano, May? Sarap? Oh, diba? Sabi ko sa inyo, masarap eh.
Kasi yung mga hindi pa nila nakakain na pagkain.
Ayan po, kasi <laughs> minsan hindi nila kilala yung pagkain, kaya ayan.
Pero napaka-sustansya naman yan.
Pag natikman naman nila, oh, ayan, oh, masustansya yan. Kasi ako pati nagluto niyan. Oh, may ano yan, may onion leaves, tapos patola, mushroom, egg. Oh, diba? Very nutritious. Tsaka masarap ngayon kasi maulan, kailangan yung mainit na sabaw ba? Para yung matanggal yung pagod nyo kasi galing kayo sa school. Ayan. So, si Ninita po ay kararating lang at sinundo natin sa school. Ayan, sinundo ni tatay. Ako naman kasi dito, syempre, naiwan at tagaluto nila.
Driver ni Ninita si tatay, driver namin si nanay.
Ayan. Oo.
<laughs>
<laughs> Di ba? Saan pa kayo? May tatay at nanay nyo, driver. Ako sa umaga, si tatay sa hapon. O, di ba?
Driver sa umaga, driver sa hapon.
Ubusin niyo yung soup. Masarap yan. Kamusta? Si Mylene para busy kanina. Mylene.
Ah,
Parang ang daming ginagawa.
Nagutom ako kasi ang tagal ko kay Ninita mag-ano. Ang tagal kasi ni Ninita lumabas.
rare.
Hindi, maaga siya lumabas na kasi 6:15.
Hindi, maaga ngayon ang pagpapalabas. Oo, 6:50 na.
Hindi na ako nakapasok sa loob.
Nag-adjust na kami ng oras kasi nga, para yung mga bata hindi lalabas ng ano.
Kaya bibili gulay, hindi namin nakita.
Sino bumili gulay?
Tatay.
Bumili si tatay ng gulay. Para iulam mo, gulay.
Nakita ko, mamura lang gulay doon eh.
Kailangan.
Number na lang yung sakyan ano ko.
Ha?
Kala ko hindi sakyan natin.
Nahanap niya sa sasakyan, tatandaan mo yung number.
Tatandaan mo. Ayan po. Oh. Ayan ang kanilang ulam. O, Net, ano yan? Nakain na po niyan si Net. Dati hindi nakain siya si Net ng malalaking isda.
Galing pang Mindoro yan.
O, yan, galing po yung Mindoro. Fresh from Mindoro.
Ganda ng ulam.
Ayan, fried lapu-lapo.
Lapu-lapong pula.
Saka soup. O, di ba? Masustansya. Si Mylene kanina busy yan. Ano, maraming ginagawa. O, tapos na assignment. Pero ano, oh, nakaka-proud naman po si Mylene. Natutuwa. Okay lang yun, Mylene, na binibigyan ka ng task si teacher sa school para matrain ka din.
Wala ko sila na kasi siya.
So, treasurer siya. O, nag-election na.
Wow.
O, treasurer na naman si Mylene. Ang dami.
Treasurer. Ano ba yung treasurer? Tagahawak ng kwarta?
<laughs> Ano treasurer?
Ha? Ha?
Kaya treasurer si Mylene.
Lagi akong treasurer. Ako naman pipili, ako naman pinipili kasi ng ano, ako pinili ng classmate ko.
Last year din treasurer ka. Classmate mo. Ganun lang. Pag may mga collection kayong mga classmate, o ikaw yung mag-kikip ng pera
Uy, kasi yung anong saging. Saging!
Hmm.
na teacher, okay lang yun. Tulungan niyo si teacher. Ganun talaga. So, yung teacher ni Mylene po, yung advisor niya, hindi ko pa rin na-meet, no?
Wala ko na.
Kasi nga sabay yung oras. Kaya mo, isang araw, sana kaso baka nakauwi na din yung teacher niya. Hindi ko pa rin po talaga na-meet yung advisor niya. Pero magmi-meeting naman kami, ano?
Apo, magmi-meeting eh.
Kasi kami, parang may meeting din kami sa ano.
Kasi yung ano ni Nita na na-meet mo na?
Ay, oo, na-meet ko na. Ito na, pati yung kay Sinaya, hindi pa rin. <laughs> Para siya, kasi medyo malayo sa amin. Ibang ano po kasi sila, ibang phase yung kanilang building. Nakahiwalay kasi yan. Tama yun, Mylene. Okay lang yun. Nabigyan ka ni teacher ng task.
Ako ay advisor ko.
Para ma-practice ka din. Ma-train. Sa train po, training yun sa iyo. Maganda yun. Madali lang naman yan. O, kaya kanina nag-i-encode siya ng pangalan ng mga classmate niya doon sa, ayan.
Yung mga
Tinuruan ko siya sa Excel. Oh, wow, marunong na siya mag-Excel. Ah.
Ay.
Nag-Excel na si Mylene.
normal, may unti-unting matututo kailangan sa computer.
Oo, nag-aaral na siya ng Excel para pag mag-encode siya.
Hindi yan marunong sa computer.
Medyo.
Yan. <laughs>
Lesson namin sa ano, ganyan din eh. Lesson namin.
Hindi naman lahat lesson ng TM ito.
Eh, sa amin talagang grade 9,
Posible TM.
Ah, technology na ba kayo?
cookery. Ang gusto yung cookery kasi computer.
Tulutuan kasi.
Kailangan talaga part yun kasi.
Ano, computer.
Ibibit ko kasi TLA kasi, luto-lutuan.
Technology and ano kayo eh. Sa TLE. With home economics yun.
Ay, kailangan namin whiteboard bukas.
Ay, gusto ko na lang maging chef.
Di ba may whiteboard kayo? Asa na?
Hindi ko pa nakabaka nakasana yung ano dati.
Binilan ko kayo ng whiteboard. Asa na? May malaki, may maliit.
Ako na nawala eh.
Baka dito sa kabilang kwarto.
Kailangan namin bukas.
Check.
Dapat hinanap nyo kanina.
Nanay.
Kasi about mga set yung ano namin bukas. Gusto sila
Dapat sinabi mo, madami yun eh.
Wala na.
Madami.
Ito yung kanila.
Nanay. Dapat hindi na lang ako maging nurse, maging chef na lang ako.
Ay, ubusin nyo yan, so. Kaya,
Hindi sila nakain.
magiging
ganda mga classmate ko sa akin.
<laughs> Ako nga pag nakalabas hindi nakatitig eh. Pag-uusapan pa.
Ang ganda naman ni Maylin. Ay, nahiya na ako, hindi na ako tumingin sa kanya. Sabi ko, well,
Kilala ka ba doon?
oh, ang awakat na.
Ha?
Yung iba. Hindi ako kilala mga teacher ko eh.
Kanina natanggal lang talaga ng mask pag ganyan ko.
Hindi kilala ka na na ano ka, galing sa ibang lugar?
Ito na yung kalabakan ng Jabon. Year 1.
Tubo? Hindi pa?
Hindi pa po. Lahat ng teacher ko hindi pa.
Si Petro. Ano pa Petro?
Petra.
<laughs>
Yung isang makulit, pangalan ko doon, Petro.
Pedro.
Tawa-tawa eh.
Pedro. <laughs> Sana naman nakita kanina si Din. Kita ko yung nag-i-include si Mylene.
Yung mata ko rin, nasa harapan ko na yung labo pa rin.
Busy ang Tres Marias. Lahat sila kailangan turuan. <laughs> Ayan, at tatapos lang po namin kumain at assignment naman. Si Sinea din, ayan. Katapos ko lang turuan pero hindi pa tapos. At ito naman si Miley nagpapaturo ng assignment using the world map. Ayan, kasi araling panlipunan. Ayan, tapos nang mag-encode. Ayan, maglalagay daw siya dito ng name sa drawing. O, ito Mylene ha. O, titingnan mo, ito yung map ng Asia ha. O, sana, o, sige, pindutin ko dito sa Google. Ayan. Okay ha, ganito. Ayan, titingnan mo din dito. Pero mayroon siyang sketch dito. Ayan, tingnan mo yung drawing. Itatapat mo. So, ito yung Asia ha. Oh, Tagalog nga pala ito. Hilagang Asia. O, Hilaga.
Saan yung hilaga dyan?
Hilaga, nasa taas, ha? Pag sinabing Hilaga, yun yung north. O, pagkatimog, o, sila, dito yan, sa baba, ha? Sa baba. Ito yan, Hilaga, north, ano to, east.
Hindi.
East dito, nasikat ang araw. O, dito ang west.
Di dyan!
West.
Hindi.
Well,
East ito, dito, nasikat ang araw. Ayan.
Kaya Silangang Asya, Kanlurang Asya, Timog Asya. Ayan. O, pag-aaralan natin yung, ano tawag natin doon?
Yung mga kanluran.
Ano? O, pananda, no? Pananda sa mapa. Okay, ito dito ay, o, kung saan sumisikat ang araw, nandun ang silangan.
Silangan.
Paglulubog, dito sa kanluran.
Timog silangan. O kanluran pala.
Hindi. Kanluran yon. Huwag mong antingan yung <laughs> drawing.
Aw.
Drawing kasi yan. May ano lang kayo dyan. May pa-assignment teacher ata ninyo. Kung saan nalubog ang araw, yun ang kanluran.
Ang kanluran.
Kung saan na, dito, nasikat, sikat.
Silangan doon na sila na ano yung araw, nasikat.
O, sa Tagalog, sikat.
Doon nasikat.
Ayan. Dito naman sa taas, north. Ito, south. Ayan.
North. North, south.
Humarap ka, punta-punta ka sa ano, tumayo ka. Tayo. O, harap ka dito sa nasikat ang araw. Dito, harap ka. Ayan. O, di pa mo yung kamay mo. O, dali. O, ang mga direksyon, ang pangunahing direksyon. <laughs> Sige na, dali na.
Ah.
O, di pa. O, saan ka nakaharap?
<laughs>
Sa sikatan ng?
Sa sikatan ng araw.
O, ano ang tawag dyan?
Ang
O, sa sikatan ng araw. Sila?
silangan,
Silangan. O, ang nasa likod mo, nalubog ang araw?
kanluran,
O, dito, di pa. O, itong nasa dito mo, ano tawag dito? Okay, hilaga.
hilaga,
Okay, dito naman, kabaligtaran ng hilaga, timog.
timog,
Okay, ha, timog. Pangunahing direksyon yun, ha? Okay, so titingnan mo yung mapa. So, ito yung mapa ng Asia o Asia. Ayan. So, hahanapin natin dyan kung ano itong, ayan, may sketch kayo dito. May number. Isusulat mo kung ano yung mga nasa silangang Asia na yan, kung anong mga bansa, ha? Iba na yung Australia, ha? Pag sinabing Asia, ayan, oh. Oh, ang kontinente ng, oh, isa yan sa kontinenteng pinakamalaking.
kabiak ng
Okay, ito, China. Oh, ang Asia ito, China. Ano pa? Hong Kong.
China, Hong Kong.